Bigyan natin ng reaction, opinion itong live ni Attorney Vic Rodriguez ngayon. Ang title niya is Stolen Plunder of the Century. Uh, tungkol po ito sa privilege speech ni Congressman Isidro Ungab sa uh, sesyon ng Kamara. Uh, baka ngayon na o ano. May ibubulgar, uh, grabe, one point two billion pesos na pondo, uh, pamamahala ng D I L G, no? Uh, under yan ng Special Accounts ng General Fund, one point two billion na nakalaan para sa pambili ng makabagong kagamitan sa Bureau of Fire Protection, fire trucks, rescue vehicles, firefighting equipments, life-saving devices na gagamitin ng ating mga bombero para maproteksyonan tayo. Ang ginawa ng administrasyong ito, ginamit ang pera na yan para sa nine one one. Uh, pag gusto nilang paigtingin ang nine one one, ginamit nila. Nako, hindi pwede yan, sabi ni Attorney Vic Rodriguez. At yun na, ang detalye mamaya, uh, isisiwalat ni Congressman uh, Ungab sa plenary sa Kamara. Ito, pakinggan natin sandali si Attorney Vic.
Na. Di ba nagsalita na rin si Congressman na Toby Tiangco?
Mm.
Siguro hindi na rin niya masikmura eh, sapagkat yung kanyang lugar, yung Navotas, mababaho kasi talaga yun. Palagian pong binabaha yun. At uh, nagsalita na rin siya na talagang ang daming kalokohan, pagnanakaw, katiwalian, plunder dyan sa pondo ng ating gobyerno. Lalong-lalo na po itong twenty twenty-five unconstitutional national budget. Kaya po pinagpapatuloy natin yung ating commitment sa inyo na magpatuloy na maging boses, tinig, mata, tenga ninyo. In my own small way, ang aking ambag sa nation building na kalampagin yung mga sumusobra na dyan sa pamahalaan. Kaya ho, dahil grabe na po yung korupsyon. Hindi po nakaligtas na sa mata, pakiramdam at uh, ulirat ng C B C P. Sila po yung nagsalita na. Ngayon, may mga development po.
Okay, good. C B C P.
Meron pong isang undersecretary ng D P W H ang tila linaglag. Ang uh, pangalan po niya, nasa, ano po ito, nasa pahayagan, nandun din po sa mga iba-ibang online news sites, si former Undersecretary Robert Bernardo. Pinangalanan po siya, kinutya pa ng isang kasalukuyang senador. Tinawag po siyang richest undersecretary in the world.
Iniinsulto ba? Pero makikita natin dito, for the sake of our fair and objective discussion this afternoon, probably siya ang isa sa pinakamayaman o baka nga pinakamayamang undersecretary or uh, deputy minister sa ibang bansa sa buong mundo, itong si Undersecretary Robert Bernardo. Uh, bakit hindi pinangalanan nitong nangkukutsapang senador kung sino ang dapat pang managot bukod sa U S E C? Pwede pang makagalaw ang U S E C nang hindi nalalaman ng mga sekretary, sekretary ng D P W H, sekretary ng D B M. Pwede pang gumalaw yan?
Correct.
Pwede pang gumalaw ang isang U S E C nang hindi nalalaman ng mga district engineers na nagre-report naman sa mga kinatawan o kongresista na naglalagak ng pondo sa kanilang distrito? So makikita natin, inilalayo po yung istorya sa higit na malaki. Mamaya nga po may uh, uh, magiging opisyal na pahayag sa Kongreso si Congressman Sid Ungab. Antabayanan po niyo, dedetalyehin niya. Dedetalyehin niya po yan. Malaki po yung storyang yan. Eh, ang mainstream, siyempre, wala po. Bingi po yan. May, may, may takip po yung tenga, wala pong maririnig yan. May antipara din po yan. Nakatingin lang yan yung source of funding po nila. <laughs> Hindi po nila i-report yan. Higit pong malaki yan kesa dito sa pilit nilang pinantatakip na unconstitutional impeachment complaint na matagal nang binasura ng Korte Suprema, unanimous nga po yung naging desisyon. So, mukhang pawn lamang itong Undersecretary Robert Bernardo. Paano magagawa ng isang U S E C nang hindi nalalaman nung higit matataas sa kanya? Yung paggamit po ng bilyon-bilyon o daang bilyong pisong pondo, eh above the pay grade na po ng U S E C yan. Hindi ko sinasabing malinis yang Usec Robert Bernardo. Hindi ko rin po siya inaabsuelto, hindi ko rin siya pinagtatanggol. Ang sinasabi ko lang, dito sa senador na nangungutya pa, bakit hindi ka kaya mag-initiate ng investigation? At malaman mo kung sino ang mga nasa likod ng lantarang pagnanakaw sa ating flood control funds, yung pang-hijack ng flood control funds at flood control programs. Itong Usec Robert Bernardo na ito, pawn lang po ito, pero hindi ibig sabihin inosente ito. Hindi, wala, wala tayong inabsueltong ganun. Tatandaan ho ninyo na may nag-circulate last week yung eight hundred billion flood control projects. Anim lang po yun, yung Big Six daw ho. Big Six ng Kongreso. Nandyan po yan, public, ano na po yan eh, public information na po yan eh. Uh, Ito, nakita ko ito eh. Political blogger post, yung eight hundred billion flood control projects, saan daw ho napunta? Ano? Yan. Yung tawaging Big Six nung pahina ni political blogger. eight hundred billion pesos. Tahimik itong senador na kumukutya dito sa Usec Robert Bernardo. Ibig ba sabihin ng senador na ito, higit sa eight hundred billion pesos ang kinulimbat ng Robert Bernardo? Bakit yung Usec na na-exit na sa trabaho, natanggal na, eh dinidiin niya, samantalang itong Big Six, quiet siya? Ay syempre sasabihin niya siguro, merong interparliamentary courtesy. Eh, wala na pong kortesiya kung pera na ng mamamayang Pilipino ang hinihigop. Yun po ang termino eh.
Okay, ang binabanggit ni Attorney Vic Rodriguez na senador, si Senator Erwin Tulfo. Siya yung nagsabi na mayroong Usec na, na sinibak. Kaya hindi naman niya pinangalanan. Yun pala, nalaman na ng uh, iba yung pangalan, Usec Robert Bernardo. So grabe ang mga pundo, bilyon-bilyon na uh, pera natin na kung saan-saan lang napunta. Kaya, okay, antabayanan natin, ulitin ko ha, mag-pre-privilege speech si Congressman Sid Ungab sa Kamara uh, ngayong hapon at ibubulgar niya yung marami pang kalokohan na ginagawa ng administrasyong ito. So, magpasalamat tayo kay Congressman Ungab, kay Attorney Vic Rodriguez sa patuloy nilang pagiging boses natin para malaman natin ang mga ginagawa nilang panluloko sa taong bayan.